Hello mga kasari, magandang araw sa inyong lahat. Good morning, good morning sa inyo. Sa aking mga kapwa tindera, tindero dyan. Kamusta kayo sa inyong mga tindahan? Marami na ba kayong mga benta ngayon? Kasi dito sa akin, medyo matumal ang ating bentahan ngayong uh, linggo. Pero uh, tiwala pa rin tayo na makakabenta pa rin tayo mga kasari. Katatapos ko lang mag-repack ng aking asukal at asin, na yung as aking asukal ay yung tig five pesos. Uh, papakita ko sa inyo mga kasari kung magkano ang ating kikitain at kung ilang peraso ang ating naripak sa isang kilo. At ito mga kasari ang ating naripak na tig five pesos na brown sugar. At nakaripak tayo sa isang kilo ng bali uh, twenty-four pieces. So twenty-four times five, uh, one twenty. Eh, minus natin yung eighty na puhunan. So may tubo tayo mga kasari na forty pesos sa isang kilo. At ibabawas pa natin dyan yung plastic. Pero okay lang, at least kung makita tayo at nakakatulong tayo sa hindi kaya bumili ng one fourth. Kasi dito sa aking tindahan, may mag-asawa dito na every morning bumibili sila ng uh, limang piso na asukal at saka kape na dalawang stick, nagtig tatlong piso, tapos bibili sila ng tinapay. So makapagkape na sila, mag-asawa yan sila every morning talaga yan bumibili dito sa akin. At itong ating asin, nagrepack din ako ng ating asin mga kasari. Papakita ko sa'yo, sa inyo. Kasi yung aking asin, bumili ako last week ng, alam nyo yung isang salop, pag sa kiluhan na dinaan ay two and one fourth. Uso yan dito sa amin, isang salop kahit sa bigas. Pag bumibili dito ay isang salop talaga. So ngayon, bumili ako last week. Uh, yung naglalako dito sa amin, dati kasi uh, makikita mo talaga na kinikilo niya two and one fourth. Pero kanina bumili ako mga kasari, uh, kasi nga konti na lang yung aking asin. Pero hindi ko pa naripak yung una kong nabili. Bumili ako. Yung pagbili ko, nakabalot-balot na yung asin niya. Kasi yung katwiran niya, para daw mabilis siya makabenta, hindi na siya magsukat-sukat nung asin. Pero napansin ko mga kasari, yung, yung asin na nirepack ko na ngayon ko lang binili ay kulang. Kasi uh, every time na bumibili ako sa kanya, yung tubo ko talaga dyan ay twenty pesos sa pagrepack ko. Every time. Matagal na yan sa akin eh, yung Yung naglalako na yan na mama. Ngayon, nirepack ko yung isang balot na last week ko binili. Uh, twenty pesos yung aking tubo doon. Pero sa binili ko ngayon lang ay sampung piso lang mga kasari. Kaya siguro, ano, uh, nirepack na niya. Yung bang nakabalot-balot na siya sa sandobag, tapos ibibigay na lang pag may bumili. Kasi kulang sa <laughs> timbang. At sampung piso lang yung tubo natin doon sa binili ko ngayon lang. Pero sa una kong nabili ay may twenty pesos pa ako. So okay lang kasi wala na tayong magawa at nandyan na yan. Siguro technique na rin niya para medyo kumita din siya ng kaunti sa kanyang panindang asin. At dumaan na rin pala mga kasari yung nagla-deliver sa atin dito ng mga ganitong mga paninda, yung mga school supplies. At halo-halo yan sila kasi <clears throat> may mga lighter din dyan, may mga plastic. At bumili ako mga kasari ng isang rim nito. Uh, ang, ang puhunan niyan ay ano, uh, one forty. So ibebenta natin yan ng fifteen pesos ang isang pad. At ball pen na eighty-five pesos. Ang benta ko dyan mga kasari ay sampung piso. Tapos meron tayong white glue na tatlong piraso. Ang bawat isang pack nito ay twenty pesos. So bumili tayo ng tatlo kasi kung marami naman at hindi mabili, natutuyo din, din yan siya. At meron tayo dito na shaver. Uh, ang puhunan nito ay magkano ba? Uh, one twenty ang isa. So, ang isang tie. So, binibenta ko siya ng fifteen pesos. Yung sa kabilang tindahan nito mga kasari ay eighteen pesos yung benta nila. Pero dito sa atin ay fifteen pesos lang. At may tubo na tayo dito na sixty pesos sa isang ganyan. Tapos nakabili tayo ng sandubag na tiny. Ano lang siya, um, seventy-five pesos. Pang balot-balot lang natin ito. Pero pag may bumili naman, binibenta natin siya ng uh, uh, fifteen pesos. At itong scotch tape na maliit, tig ano ito, tig five pesos ang bentahan ko dito. At ang presyo nito ay uh, forty pesos. Kung ibenta natin siya ng five pesos, mayroon tayong twenty pesos. Kasi ano ito, uh, twelve pieces. At ang ating binayaran mga kasari ay maliit lang naman, five hundred twenty. At yan lang mga kasari ang aking update sa inyo ngayong araw. Sinipag tayo magrepack kasi wala na talaga akong narepack na asukal kanina. Ayan o, blanco na yung ating sabitan. Kaya nag ano ako, nagbigay talaga ako ng time na makapag-repack ako ng asukal at saka asin. Sa Mga bago pa lang sa aking channel mga kasari, uh, iniimbitahan ko kayong mag-like, mag-subscribe at mag-share ng aking mga video. Pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. At sa, ma sa aking mga subscribers, sa mga viewers at sa mga silent viewers ko, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin at sana uh, magpatuloy kayo na mag-support sa aking channel. Uh, mag-like, mag-share. Thank you sa inyo lahat at hanggang dito na lang ang aking uh, video ngayong umaga mga kasari. God bless sa inyo at sana marami tayong benta ngayong araw. Happy selling sa inyong lahat mga kasari. Bye!